Hi guys! And today's video ay pag-usapan naman natin yung mga valid ID na ginagamit sa pagkuha ng passport. Number one na dyan is the national ID. Number two, driver's license. Yung mga PRC ID, acceptable yan. And voter's ID, ina-accept pa rin. Postal ID, ina-accept na kasi nag-reopen na ulit sila na magpakuha ng postal ID ngayon sa mga munisipyo. Voter certificate, pwede rin. Actually, ang kailangan lang naman isang valid ID primary. Hindi po nagtatanggap sila ng PhilHealth at saka TIN ID. Kasi yan po ay mga secondary ID. So, yun lang po na mga binanggit ko sa unahan, yun lang po ang hinahanap nila. Sa renewal naman, kung hindi pa expired yung passport ninyo, ay okay na yung passport ninyo as a valid ID basta hindi pa siya expired. Hindi kayo hahanapan ng additional pa na ID. So, ayun lamang po, guys.